Yo, what's up mga katelongs? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo for today's vlog. Ayan, samahan nyo ako guys sa aking pagsisid ngayong araw na to. Tara, let's go! Yung unang video nga pala na yan mga idol na tinamaan ko na yan ay hindi po yan yung una kong nahuli. So meron na po akong nauna dyan, yung kulay blue lapo-lapo at apat na dayangdang. So ayan po ay pang-apat na. Kaya po kung makikita nyo dyan sa aking tuhugan, meron na po mga nakatuhog. Ang akala ko po kasi ay na-play ko na po yung video nung una kong mga nahuli. So hindi pala. So kaya po ayan, kung makikita nyo po dyan sa aking tuhugan, marami na rin po ang nakatuhog. Kaya po ayan, ayan po. Kung nakita nyo po, andun po mga nakatuhog na yung iba. So ayan, after po ng mga hindi sobrang delikadong nakakatinik na isda, ay pumunta na po ako sa mga isdang patuna. Ayan, tsinaga ko na po yan kasi sobrang pagod na rin po ako. Kaya po ayan, madali lang po kasi hulihin yung mga patuna na yan. So kung makikita nyo po sa video, ayan po, minsan uh, isang tira ko lang po, tatlo agad. Ayan, abangan nyo guys yung aking panguhuli ng mga patuna o tinatawag na uh, itong dagat. Ayan, unang tira ko po dyan ay tatlo po agad yan. Ayan, kung makikita nyo mga idol, uh, ayan po, tatlong piraso po yung huli natin dyan. Uh, patuna, unang tira ko po sa kanila. So, ayan po ay tsinaga ko na po para po uh, makadagdag po ako ng, ng huli at may panglibreng ulam po ng aming pananghalian.
Isang tira, tatlo. Oh.
Ayan, kasi po uh, dumating po yung uh, kapatid ng mga pamangkin ko, uh, ng asawa ko, uh, doon po sila sila kumain sa bahay. So para uh, nag-try po akong mamana ng araw, kung sakaling makahuli ay may libre po kaming pananghaliang ulam. Ayan mga idol, uh, hindi naman po tayo nabigo. Ayan, panoorin nyo lang guys yung video na to hanggang sa huli. Ayan, uh, patuloy niyo po akong suportahan. Uh, huwag niyo po akong kalilimutan palagi na uh, panoorin yung aking mga video. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-follow, follow niyo po ako. And then pa-share na lang rin po. And then pa-like. Ayan mga idol, uh, continuous lang tayo sa panonood. Uh, patuloy niyo pong panoorin itong video hanggang sa huli.
Tatlo uli.
So kung makikita nyo guys ay tumatabi po ako niyan kasi po ay napakadelikado po kasi nung tinik niyan. So ang ginagawa ko po ay tumatabi po ako, doon ko po itinatanggal yung mga isdang patuna na yan. Ah, kasi po ah, hindi ko po pwedeng ituhog sa tugan ko, baka po pag itinuhog ko yan ay matinik po tayo. So nakaka lagnat po kasi yan. So napakatindi po ng ano niyan, ng sakit pagka natinik ka. So kaya po ang ginagawa ko ay pag nakahuli ako, tumatabi po ako at doon ko po tinatanggal at iniipon ko lang po sila sa tabi. So mamaya makikita nyo guys uh, sa huling video na to yung aking mga huli. So ayan.
At yun mga katelong, so salamat po sa panonood at salamat din po sa suporta at patuloy niyo po sanang suporta ng aking mga vlog. So hanggang dito na lang to guys. At makikita niyo na po yung aking mga huli sa huling video. Ayan, sa picture po na nilagay ko po dito. Ayan. Hanggang dito lang guys. Bye bye.